Good morning guys, and welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa libingan ng mga bata guys. Uh, ito ang aming uh, hukayin. Uh, five years na to guys. Tara, nandito na kami guys. Kasama ko sila Michael at Jason. So ito ang aming uh, bubutasan guys. Yan. Si Kent Jude D. Hontilla. So isinilang siya guys ng November twenty-one, two thousand eighteen. Ang kanyang pagkamatay January twenty-one, two thousand nineteen.
Sako.
So one year lang ito guys.
Sako.
Uh, one year or
Kani may kon.
two months. Ah, one year, one year. One year. So ang buto ng bata guys, dadalhin to namin sa bodega guys. Uh, doon naman, doon namin uh, ilagay ang mga buto. Shout out sa pamilya ani uh, si Kent. Five years na siya. Oh. Nakahanda na sila, Michael at Jason.
Oo. Ano ko? Thousand man. Thousand eighteen, thousand nineteen na namatay.
Wa kabot one year.
Oo.
Buwan na siya. December, January, buwan ra. Duha ra ka buwan. Two months. Guys, uh, pinukpok na ni ano guys, Jason Burlao. Kukunin na to guys dahil limang taon na to ngayon guys, uh, twenty twenty-nine. Uh, ilipat lang to sa bodega ng mga buto kasi wala tong pamilya ang hinuhukay namin.
No!
Yan guys, ah, nakita ng kabaong guys sa bata guys.
Hiway gamot sila.
Kaloy anang buwan.
So ayan guys, ang kabaong guys, ah, hinila na ni Jason guys, ah, palabas para makita ninyo guys.
Oh, ngayon lang, ngayon lang.
Parang kabinet lang to guys, ah, ang style niyang kabaong guys.
Bibi, mo kakapagod bibi ha. Hmm. Bibi, bibi.
Oh, ayan guys.
Luto apil niya no.
Hmm, apil na.
Tabi, tabi. Balik ng sako. Di masuod rin. Gamay na.
Di masod, gamay ra. Ang pintilpin na dia.
Na dere.
Atol ng suwatan. So yan guys, nakuha na namin guys ang buto ng bata yan guys. Si Michael po ang nagano. So naglinis si Jason dito sa nitso para ano, preparation na to sa libing mamaya guys. May libing dito mamaya. Ah, baby ah, ang ilibing nito mamaya guys.
Ganun lang ganun para ilibing.
So okay guys, so nakita niyo nga video, uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayong updated sa susunod natin video. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa mong vlog. Thank you to all yung tanan and God bless. I love you yung tanan, babos, and shout out muna tayo dito kay Michael.
Oh, shout out ko sa mga pamilya Pagaran o mga Kimay nasa Budlan o sa Karita, shout out ko sa pamilya.
Oh. Oh, shout out to Michael. Dito tayo ni Jason.
Shout out ko sa mga vlogger da, subscribers, mga followers da.
Okay, thank you to all yung tanan guys. I love you to all. God bless. Babus.